Hello guys! Ayan po, may maganda akong balita. Ito, at nandito na ang aking Google AdSense. Ayan na po, ito na yung aking pin. Ayan, ito oh. Google AdSense. Kararating lang po nito doon sa post office, kaya po hindi agad na-deliver. Nung Friday daw po dumating. So ngayon po ay Monday. Kaya pagpunta ko po doon sa kanila is nakararating-lating lang po at mamaya daw sana po ay deliver na. Kaya so, dumating na po ako doon kaya binigay na sa akin ang aking Google AdSense. Ayan po. Sakto lang po siyang 3 weeks. Nandito na sa akin. Ayan po oh. December 6 yan na-receive doon sa ating ano, sa aming post office. Tapos ngayon ko po kinuha siya.
Aramia, mega love shoutout. Thank you, maraming salamat.
Ayan, ito oh.
Listen, ma'am. Thank you, thank you so much.
Ito po, thank you, thank you po sa aking mga ano. At dumating na po siya agad. Ibig sabihin po tama yung pagka-fill up ko. Dito daw po ipo-fold na ganyan, no. Yan.
It's me, Yellow.
Tapos dito rin sa kabilang side.
Hello. Sisa Wing, mega love shoutout.
Ayan, ito na. Makikita na natin. Ayan, ito po, nandito na ang aking AdSense. Ayan po, oh. Nakalagay dito, oh. Ayan. Nandito na sa likod dito ang aking Google AdSense. Ayan. Gaganyan ko para hindi niya sila ayan. Nandito po sa side ito. Nandyan na yung aking Google AdSense. Yung 6 digits ko po, nandyan na. Ito na. Ito na po yun. Ating ipipill up na dito. Nandito na rin po yung instruction. Nandito na po ang aking pin. Ayan na po. Salamat po sa laging panonood, sa pagsuporta sa akin. At ito na po. Nakuha ko na din po ang aking pin. Thank you for watching. Bye-bye.